Mga ka-Faithful, kumusta at magandang araw po sa ating lahat. Sa umagang ito ay meron po tayong balita, no, na ibigay natin sa inyo mga kapatid at mga ka-Faithful, kung saan ukol pa rin po ito sa isyo ng founder ng Kingdom of Jesus Christ na nagpakilalang appointed Son of God na si Pastor Apolo Quiboloy. Sapagkat sa umagang ito mga kapatid at mga kaibigan, meron pong uh, balita na nadakip na at naaresto naman ng mga otoridad sa Davao City itong kasamahan ni Pastor Apolo Quiboloy na kinilalang si Pauline Canada, no? Uh, ito si Pauline Canada ay naaresto kahapon sa isang subdivision at uh, dala-dala ng mga otoridad ang warrant of arrest na may kinalaman sa kasong human trafficking ang uh, kaso nito at non-bailable offense po ito, no? So si Canada ay kilalang miyembro po ng religious group na pinangunahan ni Pastor Apolo Quiboloy. Matatandaan natin na si Pastor Apolo Quiboloy ay may patong sa ulo na ten million at uh, itong si Pauline Canada na naaresto uh, kamakailan ay meron din itong patong na isang milyon. So napag-alaman din natin na ito si Canada ay siyang number six most wanted person sa Davao Region dahil sa mga kaso nito, no? At uh, dahil uh, meron na pong ano, meron pong tinatawag natin na pabuya, so marami po yung mga nag-feed ng information sa mga otoridad. At uh, hanggang ngayon ay uh, hinahanap din po ang apat pa, no? Apat pa na kasamahan ni Quiboloy na may patong din sa ulo na one million. At sa impormasyon natin natanggap mga ka-Faithful at mga kapuntos at mga kapatid, meron pong plano yung gobyerno na instead of ten million, eh posibleng tataas pa sa ilang milyon itong patong sa ulo ni Quiboloy upang madakip ito. Meron na umanong tumawag sa mga otoridad. Meron nang tumawag sa mga otoridad sa P N P na kung saan si Quiboloy umano ay nasa isang partikular na lugar. At uh, partikular na lugar at uh, posible ito yung biniberipika ng mga otoridad ngayon at uh, para matunton at madakip itong si Quiboloy na founder, no, founder ng isang uh, sikta o religious organization at uh, meron itong iba't ibang kaso gaya ng child prostitution, child abuse, human trafficking, acts of neglect and abuse o exploitation. So ito yung mga pang-abuso, mga kapatid at mga kaibigan. Kung saan sa nakalaang nakaraang linggo, sinabi ni D I L G Secretary Benhur Abalos na Ang mga reward na uh, sinabi ng mga otoridad ay mula umano ito sa pribadong mga individual na nag-donate, mga kapatid at mga kaibigan. So, posible sa dahil sa pagdakip nitong si Pauline Canada ay makakatulong ito para sa pagtunton kung saan talaga si Pastor Apolo Quiboloy na hinahanap ng mga otoridad at uh, lima pa nitong mga kasamahan o apat pa nitong kasamahan na co-accused, na akusado din, na kasama ng religious leader. So biniverify pa ngayon ng mga otoridad ang tawag na natanggap na meron umanong isang particular na lugar kung saan nagtago ito si Quiboloy, no? Alam naman natin, kakaiba talaga, no? Kakaiba talaga kapag ikaw ay isang leader ng religious organization sapagkat uh, matagal talaga na maaresto ang isang leader ng religious organization. Gaya na lang ng leader ng P B M A, no, na matagal na matagal na hinahanap at naaresto ito ng ano na, matanda na. Dahil wala sa noon, wala kasi mga reward money na ibinigay o mga reward money na uh, ipinalastada yung gobyerno, no? So ngayon meron na, so posibleng matunto na ito sapagkat natunto na ang kasamahan nito ni Pastor Apolo Quiboloy na si Pauline Canada na ngayon ay nasa kustodiya na po ng P N P. Abang-abangan natin, baka sa araw na ito meron pang kasamahan ni Quiboloy ang maaristo. Di kaya si Pastor Apolo Quiboloy na ang maaristo, ang setenta y kwatro anyos na puganting lider na iniklamo sa maraming mga kaso. Yan lang yung update natin mga kapatid at mga kaibigan. Salamat sa pag-share, pagkomento at pag-like sa ating YouTube channel. Maraming salamat at good morning po sa ating lahat.